Nakita mo na ba yung bagong M L B B video tungkol sa exhibition? Bro, gawa ka na ng bagong M M D animation para dun.
Ayos! Ah, sige, gawin na natin to. Oras na para gumawa ng maangas na animation.
Creators in the Philippines, ito na ang chance nyo para manalo ng malaking cash prizes at diamonds. Sumali na kayo sa M L B B Next Creator Event. Pwedeng-pwede lahat ng kahit anong original M L B B-related content. Excited na kaming mapanood ang mga M L B B videos nyo na mayroong mga epic gameplay, stunning cosplay, at mga fresh insights sa mga bagong equipment, heroes, esports events. I-follow nyo lang ang Next Creator Event page at i-upload dito ang original content nyo. Huwag niyong palampasin ang napakagandang opportunity na ito. Sumali na sa campaign natin so we can make the Mobile Legends Bang Bang Philippines community shine with your amazing contents.